May baril siyang itinutok papasok sa operating room. Hindi pinansin ang pasyenteng ginagamot pa. Diretso niyang tiningnan ang C T scan ng utak sa dingding. Tapos, namatay ang pasyente, hindi na na-revive. Wala namang saysay ang paggamot mo sa kanya. Kumalat na ang tumor sa cerebral cortex at spinal cord. Bago pa makapagprotesta ang mga doktor, mabilis siyang nakapagpalit ng pantulog at nahiga na sa operating table. Pagkatapos ay pinagbantaan niya ang doktor na buksan ang tiyan niya. Sige, aanestisyahan muna kita. Hindi na, simulan mo na. Dahil sa banta sa buhay, nanginig ang mga kamay ng doktor habang hinihiwa ang tiyan niya. At may nakuha siyang kalahating pakete ng asul na bagay. At diretso ring sinabi ng babae ang pangalan ng bagay na iyon. P H four. Halata namang alam ng doktor kung saan galing ang gamot na yan. P H four. Ang sangkap na ito ay konti lang ang nagagawa sa ika-anim na linggo ng pagbubuntis. At ang pinakamalaking gamit nito ay ang pagpapalaki ng utak ng sanggol. At ito ring napakakonting C P H four, ang nagpalaki sa utak ng tao hanggang sampu, kaya naging superior species ang tao sa mundo. Pero dahil sa sobrang dami ng iniinom niya, ang utak ni Lucy ay na-develop na hanggang dalawampu porsyento. Ayon sa doktor, himala na nakakayanan pa niyang mabuhay sa ganang dami ng gamot, hindi na siya magtatagal. At isang araw lang ang nakalipas, apat na supot ng C P H four ang itinuring ng mga lider ng sindikato bilang bagong uri ng droga, at ipinasok sa tiyan ng apat na tao, para mailipat sa Europa at may benta. At si Lucy, na niloko ng kanyang walang kwentang boyfriend, ay isa sa mga napili. Hindi lang basta nagising na may hiwa na ang tiyan ko. Habang nakakulong pa, dahil sa magandang mukha ko, may isang mababang gangster na nakapansin sa akin, at sinimulan na akong bastusin. Masama ang loob ko. Sa isang nakakapangingilabot na paraan, dinilaan niya ang daliri niya. Pagkatapos ay sinuntok niya ako sa kanan at natamba ako. At sinimulan akong sipain ng paulit-ulit sa tiyan. Matinding sakit ang naramdaman ko sa tiyan ko. Nang makaalis na ang mga basagulero, ang C P H four na rin sa tiyan ni Lucy ay sira na, at mabilis na kumalat sa kanyang tiyan. Milyon-milyong asul na mga particle na parang kidlat ang sumabog at tumalon sa kanyang katawan. At pagkatapos ay sumanib sa kanyang mga ugat, kasabay ng mabilis na pagdaloy ng dugo sa kanyang buong katawan. Naramdaman ni Lucy ng malinaw sa sandaling iyon, ang walang katapusang enerhiya na gumugulo sa kanyang katawan. Nagsimulang dumaikit ang kanyang katawan sa dingding na parang walang gravity. Sa wakas, sa isang iglap, natapos na ang unang yugto ng pagbabago ng kanyang utak. Hindi lang nawala ang pagod ng kanyang katawan, pati na rin ang kanyang emosyon ay naging labis na kalmado. Nang may isa pang durugista ang pumasok, bigla siyang ngumiti nang nakakaakit si Lucy. Diretso niyang naakit ang durugista. May pagkaunawang tinanggal ang kanyang sinturon at lumapit, ngunit sa sumunod na segundo, Ang buong kilos ay isinagawa ng walang anumang pag-aatubili. Para sa kanyang unang beses na humawak ng baril, likas na siyang marunong. Matapos niyang maalis ang kanyang posa sa paa ay dumiretso siya sa koridor. Ang ilang mga miyembro ng gang na naglalaro pa rin ng mahjong sa bulwagan ay nakarinig lang ng tawag ni Lucy, ay agad na natapos ng ilang bala na napakabilis. Pero hindi siya agad umalis, kundi umupo sa harap ng mesa at kumain ng marami. Pagkatapos ng ilang araw na pagkabilanggo at pagpapahirap, kailangan niya ngayon ng pagkain para makakuha ng lakas. At doon lang napagtanto ni Lucy na tinamaan pala siya ng bala. Pero hindi naman siya nakaramdam ng kahit anong sakit. Diretso niyang kinuha ang bala gamit ang kanyang kamay at itinapon ito sa baso. Pagkatapos ay inayos niya ang kanyang mga armas at lumabas sa kalye. Uy, marunong ka bang mag-Ingles? Hindi, hindi, hindi. Marunong ka bang mag-Ingles? Oo, oo, oo. Dalhin mo ako sa ospital. Si Lucy sa loob ng sasakyan ay hindi pa nakaranas ng ganito kaliwanag na pag-iisip. Para bang may nabasag na limitasyon sa kanya sa sandaling iyon. Mabilis na umiikot ang kanyang isipan. Hindi lang niya naririnig ang mga taong nag-uusap sa telepono, limang kilometro ang layo, pati ang pinakadelikadong detalye ng mga bagay ay malinaw na nakikita niya. Pagdating sa ospital, sinulyapan niya lang ang karatula sa itaas. At ang nakasulat na Chinese doon ay automatikong naisalin sa kanyang isipan sa Ingles. Pagkatapos ay dirdiretso siyang pumasok sa operating room, at binaril ang pasyente, para mapabilis ang pagpanaw nito. Matapos niyang utusan ang doktor na kunin ang sirang C P H four sa tiyan nito. Alam ni Lucy na kailangan niyang hanapin ang natitirang tatlong pakete ng C P H four para mapanatili ang ebolusyon ng utak. Kung hindi, mamamatay siya sa loob ng dalawampu't apat na oras. Dumating siya sa isang hotel na inookupahan ng mga gangster. Diretso niyang binaril ang dalawang miyembro ng gang sa likod ng pinto, si Lucy. Nang panahong iyon, ang leader ng gang ay nagpapa-facial treatment ng may kasayahang. Bigla na lang siyang sinaksak ng dalawang kutsilyo sa likod ng kamay. Hindi maikakaila, malakas talaga ang dating ng isang boss. Kahit na binyantaan siya ni Lucy, hindi siya umimik. Hindi lang sinabi kung nasaan ang tatlong iba pang C P H four. Matinding tinitigan pa si Lucy na may galit. Si Lucy naman, walang sinabi. Diretsong inilapat ang kamay sa sentido ng leader, at sinimulang hanapin ang mga neuron sa utak na nag-iimbak ng alaala. Agad-agad, biglang lumitaw sa isipan ni Lucy ang tanawin kung saan naroon ang tatlo. Berlin. Paris.
Roma. Salamat sa iyong pagbabahagi. Sa gitna ng galit na pagwawala ng pinuno, ay ligtas na nakabalik si Lucian sa kanyang tirahan. Para lubos na maunawaan ang kalagayan ng kanyang katawan, ginamit niya ang isang minuto sa kanyang notebook para basahin ang mga tala ng pinakamahuhusay na eksperto sa buong mundo. Lahat ng ulat sa pananaliksik ng propesor sa neurology. Kasabay nito'y bigla na lang niyang nahack ang telebisyon ng propesor at nakipag-usap ng harapan. Napaharap siya sa propesor na tulala. Diretso't prangka si Lucy. Sinabi niya na dahil sa sobrang dami ng iniinom niyang H C P four, ang mga selula ng utak niya ay mabilis na dumami, milyon-milyon kada segundo. Ngayon, ang pagdevelop ng utak niya ay lampas na sa limitasyon, umabot na sa dalawampu't walong porsyento. Hindi lang basta kaya niyang kontrolin ang sariling metabolismo, nakokontrol pa niya ang mga pangunahing magnetic wave at electric wave, telebisyon, telepono, radyo, quantum mechanics, applied mathematics, life sciences, at iba't ibang bagong kaalaman na patuloy na sumusulpot sa kanyang isipan. Ngunit ang kasabay nito ay ang unti-unting pagkawala ng pagkatao. Hindi na niya nararamdaman ang sakit, hindi na rin ang takot. Hula niya'y hindi na siya aabot ng dalawampu't apat na oras. Umaasa si Lucy na mag-abayan siya ng propesor. Pagkatapos mapigil ng propesor ang kanyang pagkagulat, isang sagot lamang ang naibigay niya na naiisip niya. Magmula pa noon, ang tanging layunin ng buhay ay ang pagpapatuloy ng natutunang kaalaman. Ipamahagi ito. Biglang nagkaunawaan si Lucy, dahil ang kaalaman ay walang hanggan. Napagpasyahan niyang sa kanyang huling sandali sa buhay, ipagkakaloob niya ang kanyang walang katapusang kaalaman sa sangkatauhan. Sa loob ng labindalawang oras, dadating ako sa inyong pintuan. Ngunit bago hanapin ang propesor, kailangang mahanap muna ni Lucy ang tatlong natitirang supot ng C P H four. Ngunit habang papunta na siya sa paliparan, natuklasan niyang dahil sa mga ginawa niya sa ospital noon, one thousand three hundred twenty dollars and sixty-one cents ang kanyang warrant of arrest. Naging wanted na siya, kaya naman agad niyang binago ang kulay ng kanyang buhok, at sabay tumawag sa Interpol. Ipinaalam niya ang impormasyon ng flight ng tatlong taong nagdadala ng mga organo. Pagkatapos ay direktang nag-hack sa computer ng pulisya, at ipinadala ang mga larawan ng tatlong taong nagdadala ng organo sa chief ng pulisya. Nakaabot na sa tatlumpung porsyento ang pag-unlad ng utak ni Lucy sa oras na ito. Mag-isa siyang nagpapatakbo ng dalawang computer sa eroplano. Nakakasilaw ang dami ng impormasyon sa screen. Mabilis niyang sinisipsip ang lahat ng kaalaman ng sangkatauhan sa internet. Ngunit agad ding napansin ni Lucy na parang may kakaiba sa kanyang katawan. Nang uminom siya ng isang lagok ng champagne, natuklasan niyang nagsisimulang malagas ang kanyang mga ngipin. Pagkatapos ay mahina siyang umubo ng dalawang beses at inibuka ang kanyang palad. May ilang duguan pang ngipin na lumitaw sa kanyang palad.
Bago pa man makasagot si Lucy, nagsimula na ring mawala ang kanyang balat, lalo na ang mga dulo ng kanyang mga daliri na naging alikabok at lumulutang sa hangin. Ikinabahala ito ni Lucy. Hindi na niya pinansin ang mga matang nakatingin sa kanya at dali-daling tumayo at tumakbo papuntang banyo. Habang hinahabol siya ng flight attendant, isang ailap lang niya ng kamay ay lumipad ito ng ilang metro ang layo, ngunit patuloy pa ring lumalala ang pagkawala ng kanyang katawan, hanggang sa ang mukha niya ay nagsimulang mamatla at magbaluktot. Ito ang resulta ng pagdevelop ng utak hanggang apatnapung porsyento. Kaya naman ang bawat parte ng kanyang katawan at selula ay nagkaroon ng sariling kamalayan. Kusang hihiwalay ang mga ito sa katawan upang maghanap ng sariling pag-unlad. Alam ni Lucy na mas maraming enerhiya ang kailangan niya para mapigilan ang mga ito. Kung hindi, mamamatay siya. Buti na lang at may natitira pang kalahating supot ng C P H four sa bag niya. Kahit na nagsimulang ubusin ni Lucy ang lahat ng walang pakundangan, mukhang huli na ang kanyang pagliligtas sa sarili. Wala siyang nagawa kundi sumandal sa dingding, at nagsimulang magsipag-alisan ang napakaraming selula mula sa kanyang katawan, kasabay ng isang nakasisilaw na liwanag. Ang kanyang mga selula ay nagsimulang maghiwa-hiwalay at muling magkabuo. Nang magising si Lucy, ang kanyang katawan ay patuloy na nagbabago, mula sa kulay hanggang sa uri ng species. Nang panahong iyon, ang utak niya ay nakadevelop na ng limampung porsyento. Malinaw na, matagumpay niyang napakalma ang mga selula sa katawan niya, at nailigtas ng mga tauhan ng eroplano papunta sa ospital. Lumabas sa silid, ang sheriff na nakabalita ay hinaranggan ang dadaanan ni Lucy. Pero ayaw ni Lucy na makipag-usap ng matagal sa kanya. Pakitanggal mo ang iyong mga kamay. Walang ekspresyon ang mukha ni Lucy. Pagkatapos ay umangat ang kamay niya at kumaway. Agad na nakatulog ang mga pulis sa paligid. Sumunod ang tunog ng mga bala na kusang nahuhulog mula sa magasin. Natulala ang hepe ng pulis at halos mataranta sa takot. Wala siyang nagawa kundi ang sumunod kay Lucy para kunin ang tatlong pakete ng C P H four sa ilalim. Sa loob ng patrol car, biglang may lumitaw na maraming kulay-kulay na sinulid sa paningin ni Lucy. Ito ang konkretong anyo ng electromagnetic wave. Nauunawaan niya na habang mabilis na umuunlad ang kanyang utak, ang kanyang katawan ay patuloy na nagiging banal. Ang electromagnetic waves na inilalabas ng lahat ng electronic devices sa lungsod ay nakikita niya ng buo gamit lamang ang kanyang mga mata. Iniunat ni Lucy ang kanyang kamay at inabot, at tumpak na nakuha ang impormasyon ng mga numero ng telepono ng mga miyembro ng gang. Nalaman niya ang kinaroroonan ng leader ng gang at ng kanyang mga tauhan. Nakarating na sila sa labing isang kilometro ang layo, sa isa pang ospital para agawin ang natitirang tatlong bag ng C P H four, para makarating bago pa makaalis ang mga gangster. Kaya't naunawaan ni Lucy na siya mismo ang dapat magmaneho. Kaya naman, gamit ang telekinesis, inilipat niya ang sheriff sa tabi ng driver, at si Lucy na nasa driver's seat ay pinadyak na ang gas.
Kahit na unang beses niya itong magmaneho. Pero kahit one-way o pedestrian lane man, kahit magulong daloy ng trapiko, palagi niyang eksaktong napipili ang pinakamagandang ruta para makalusot. Sa oras na ito, nakuha na ng mga tauhan ng itim na boss ang tatlong bag ng C P H four. Pero kakalabas pa lang sana sila. Matagal nang naghihintay si Lucy sa labasan. Ibigay mo sa akin ang kahon. Patayin ninyo ang babaeng yan. Tiwala sa sarili ang munting leader, lumingon at akmang lalabas sa likod. Pero bigla siyang bumangga sa isang invisible wall. Tapos biglang nasipsip ang lahat ng armas nila papunta sa kisame. Nang mga oras na iyon, ang utak ni Lucy ay umabot na sa nakakatakot na animnapung porsyento. Nakatunganga lang kayo dyan. Patayin ninyo ang babaeng iyon. Nang makabawi na ang mga miyembro ng gang at handa nang sugurin si Lucy ng walang armas. Si Lucy naman ay nanatiling kalmado. Hindi niya sila pinansin at nagpatuloy sa paglalakad. Sa buong daan, ang mga aral ng mga gang ay parang mga sisiw na inihagis ng isang di nakikitang puwersa sa ere. Ngayon, ang mga batas ng pisika ay naging mga magagamit na kasangkapan sa mga mata ni Lucy. Kahit na ang mas maliit na leader ay gigil na gigil sa galit, ngunit dahil hindi siya makagalaw, wala siyang nagawa kundi ang titigan. Si Lucy na kinukuha ang kahon ng gamot mula sa kanyang mga kamay, matapos niyang madaling makuha ang lahat ng C P H four. Isang bagay na lang ang kailangan pang gawin ni Lucy. Iyon ay ang ibahagi ang lahat ng kanyang kaalaman sa sangkatauhan. Nang makita ni Lucy si Professor Old Black, nasa laboratorio na ito at nakapalibot sa kanya ang mga nangungunang eksperto sa iba't ibang larangan. Nalaman nila kay Old Black ang kakaibang kalagayan ni Lucy. Ngunit ang katotohanang nabasag ang hadlang sa utak ay lampas pa rin sa kanilang pangunawa. Maaari mo bang ipakita sa amin ang iyong kakayahan? Namatay ang anak mong si Gabriel sa isang aksidente sa sasakyan noong anim na taong gulang siya. Isang asul na sasakyan, may upuang katad, may nakasabit na maliit na ibon na plastik sa salamin. Namangha ang lahat sa kakayahan ni Lucy, pero ang pagbabasa ng impormasyon sa mga selula ng utak ay madali na lang para kay Lucy ngayon. Sa loob ng laboratorio, ang mga nangungunang propesor sa iba't ibang larangan sa buong mundo, nakaupo sa harap ni Lucy na para bang mga estudyanteng nakatingin sa kanya. Kinokontrol ni Lucy ang pagkawala at muling pagbubuo ng mga selula. Patuloy na binabago ang kanyang anyo. Sinabi niya sa lahat na sa totoo lang, wala namang numero at letra ang mundo. Ang isa plus isa ay hindi rin katumbas ng dalawa. Ang sangkatauhan, dahil sa limitadong pangunawa, ay lumikha ng isang sistema para maunawaan ang lahat ng bagay sa mundo. Kaya, isa plus isa, ang resulta ay isa lang. Ito mismo ang tinatawag na iisang universo, isang pinagmulan ng lahat, at sa iisang pinagmulan babalik ang lahat. Ang punong-puno ng pilosopiya nitong pahayag ay nag-udyok kay Lauhi na magtanong, kung ang mundo ay hindi pinamamahalaan ng mga batas ng matematika, ano nga ba ang talagang namamahala sa lahat?
Pagkarinig noon, biglang lumikha si Lucy ng isang imahe, at bibilisan ng walang hanggan ang mga sasakyan doon. Kapag ang bilis ay malapit ng maging walang hanggan, ang mga sasakyan ay mawawala. Ang panahon lamang ang makapagpapatunay na umiral ang mga sasakyan. Panahon, ang siyang katotohanan sa pagtakbo ng sansinukob. Kung wala ang panahon, tayo rin ay mawawala. Ngayon, ang galit na galit na lider ng mga gangster, sa katanghaliang tapat na sinalakay nila ang gusali ng laboratorio. Dahil sa dami nila, wala nang nagawa ang pulisya. Naisip ni Lucy na kailangan na niyang mapabilis ang ebolusyon ng kanyang utak. Kaya naman, iniutos niya na tunawin ang lahat ng C P H four ni Leary at i-inject sa kanyang mga ugat. Parang may sumabog na enerhiya sa kanyang katawan. Huminga ng malalim si Lucy, at ininom na niya ang lahat ng natitirang gamot. Nang mga oras na iyon, umabot na sa pitungpung porsyento ang pag-evolve ng utak ni Lucy, at nagsimulang magbago ang kanyang katawan. Ang walang hugis na itim na bagay ay patuloy na umaabot at kumapit sa mga bagay sa paligid. Nilalamon niya ang lahat ng bagay sa silid para mapanatili ang kanyang pangangailangan sa enerhiya. At nang maubos na ang enerhiya sa paligid, ang utak naman ni Lucy ay umabot na sa walumpung porsyento. Sa isang iglap, kanyang dinala ang lahat sa isang puting espasyo. At doon ay lumikha siya ng isang supercomputer. Ito ay projection mula sa isang apat na dimensyong mundo. Taglay nito ang walang hanggang kaalaman. Siyamnapung porsyento. Hindi pinansin ni Lucy ang espasyo at napunta agad sa Paris. Tabing dagat. Times Square. Isang kaway ng mga kamay. Tumigil ang oras. Kaliwang kamay. Pinapabilis ang oras. Kanang kamay. Binabaligtad ang oras. Ngayoy kaya na niyang kontrolin ang lahat ng bagay sa mundo. Mabilis na naglalakbay sa agos ng panahon. Ang makabagong lungsod sa harap niya ay unti-unting naglalaho, at sa isang iglap, bumalik ito sa panahon ng industrialisasyon. Walang pag-aalinlangan. Muli na namang binilisan ni Lucy ang pag-urong ng panahon. Mabilis na umatras ang kasaysayan ng sangkatauhan sa kanyang harapan. Ang bawat eksena ay kumakatawan sa paglipas ng daan-daan o libo-libong taon, mula sa sibilisasyong tribali, hanggang sa panahon ng mga dinosaur. At panghuli ay ang sinaunang panahon. Isang ape ang sumulpot sa harapan ni Lucy. Ito ang pinakaunang ninuno ng tao. Natagpuan ng mga arkeologo ang fossil nito noong nineteen seventy-four, at tinawag itong Lucy. Kuryosong iniunat ni Lucy ang daliri niya. At pagkatapos ng sandaling pag-aalinlangan ay dahan-daang tumugon ang ape. Sa sandaling magdikit ang mga dulo ng daliri, nabilis na lumipad si Lucy mula sa lupa, at napunta sa kalawakan. At ang ebolusyon ng lahat ng bagay ay patuloy na umatras. Nakita niya ang pagbangga ng daigdig at ng isang planeta, at ang pagsilang ng buwan mula sa kalat, siyamnapu't siyam na porsyento. Lumulutang si Lucy sa gitna ng kaguluhan. Ang mga bituin ay nagtitipon sa kanyang mga mata.
Nagsimulang lumampas ang kanyang pag-iisip sa mga dimensyon. Sa puting espasyo, isang itim na substansya ang pumulupot sa buong katawan ni Lucy. Nagsimulang mag-isa ang kanyang mga selula. Walo, naging apat, apat, naging dalawa. At sa mga sandaling iyon din, nasira ng lider ng sindikato ang depensa ng mga pulis at pumasok sa mismong pagpapaputok niya ng baril. Si Lucy ay tuluyang nag-angat. Siya ay umakyat sa langit, lubos na nakalaya sa pagkagapos ng kanyang katawan. Saan napunta ang babaeng ito? Ang biglaang pagkawala ni Lucy ay nagpabaliw sa don ng mafia. Nabaliw siya at itinutok ang baril sa propesor. Mabuti na lang at dumating ang sheriff at binaril ang lalaki. Nang mga oras na iyon, ang supercomputer na nilikha ni Lucy ay gumalaw-galaw, at nagbigay sa matandang propesor na itim ng isang U S B. Nasa loob nito ang lahat ng sikreto ng universo. Nasaan na siya? Napatigil si Lau Hei, hindi alam ang isasagot, nang biglang umingay ang cellphone ng sheriff. Nasa lahat ako ng lugar.